Kung anong gagawin, isang pindot, lalabas yung <clears throat> sa dashboard, pangalawang pindot. So, yan. Dashboard pa rin yan. So, bago natin i-start is dapat lumabas na yung dito sa screen natin. Yan. And then, na-start. So, ganun lang siya kasimple. So, maraming mga natatanong sa akin, kalakbay, kung bakit itong sasakyan ko na to ang pinili ko. Eh, marami naman daw mga magagarang sasakyan na sikat na brand, tapos mas maganda yung forma, mas pugi. Kasing laki din daw nito. Eh, bakit daw itong si Jon Snow ang pinili kong sasakyan? So, isa lang masasabi ko rito, pakita ko sa inyo kung bakit ito yung pinili kong sasakyan. Bago ko pala pinili itong sasakyan na to, eh, may nauna na sana akong gustong sasakyan. Kaya lang, biglang nagbago yung isip ko nung tiningnan ko lahat ng mga brand na iba't ibang brand ng mga sasakyan na kasing laki din ito na SUV. Na kulay white din. So, ito papakita ko sa inyo. Ito kasi sasakyan ko, mga kalakbay, dahil top of the line siya. So, meron siya dito mga, kagaya nito, mga switch na pindutan sa manibela para hindi ka na lumayo. Kagaya nito, sa volume, ganyan, sa, yan. Tapos, yun lang, ito yung dashboard niya. Yan, pakita natin. So, ito na rin yun. So, on muna natin aircon, medyo mainit. Tapos, naka-leather seat na rin ito. Yan. Naka-leather seat na rin siya. Tapos, yun, dahil automatic to, ito yung forma ng cambio niya. So, ito, eh, ito mas mabilis to tandaan. Yan, sa automatic car kasi, mga kalakbay, iba't iba yung design, yung forma nung sa pagkambyo dito. And then, ano pa nga ba? Ito yung lagayan niya, meron ditong mga lagayan ng abubot. So, yan, yung mga lagayan ko, yung emergency pump ko, shades ko, yung mga emergency medicine ko, may dadala ako palagi. Tapos ito yung isa pa sa ano, may lagayan siya ng barya. <laughs> Yun ang kagandahan dyan, you know. So ngayon, ano pa nga ba? So dito, meron din siya yung switch dito, lagayan ng cup kung sakaling may inumin ka. Yun, tapos ito, marami siyang lagayan ng abubot. And then, ano pa ba? Ito, yan, may sa taas. Tapos, yun, may salamin siya.
So, pakita ko lang sa inyo, mga kalakbay, ha. Kasi marami nang tatanong eh. Sa kaya kung bakit ito yung pinili kong sasakyan eh. So, yun. Tapos, yun na. Tapos, ang kagandahan nito, yung side mirror kasi niya, mga kalakbay, ito, is malawak, malaki. Yan. Malaki yung side mirror niya, hindi kagaya sa ibang brand. Yun yung features na meron itong si Jon Snow, yung MU-X natin. So ngayon, mga kalakbay, yung lahat ng binanggit ko na pinakita ko sa video dito sa loob ni Jon Snow, yung MU-X natin, eh meron din lahat ng mga yung ibang brand. Lahat ng features na pinakita ko, meron din yung ibang brand na ganun. Pareho-pareho lang. Ang bukod tangi lang pinagkaiba, mga kalakbay, kaya pinili ko itong sasakyan na to dahil lang sa isang bagay. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yon. So, unang-una, yun nga, sa mirror, pinakita ko malaki, di ba? So, kaya pinili ko tong MU-X na to, mga kalakbay, eh, dahil sa isang bagay lang na nakita ko, kasi bago ko kinuha to, bago ko pinili is, nag-canvass talaga muna ako ng iba't ibang brand, na mga sikat na brand. Hindi ko lang babanggitin kasi hindi natin sila sponsor eh. So, ito lang. Una-una kasi, yung sasakyan na ito, mga kalakbay, dahil keyless na siya, yan, ito yung susi natin, makita natin yan. So, on and off sa lock sa ano, sa main door, sa driver side is, yun nga, dahil keyless, dipindot na lang. Pero meron din yung ibang brand na sasakyan na ganito. Ito lang talaga bukod tanging nakita ko, mga kalakbay, nung kaya kinuha ko to. Dahil dito sa nag-iisang bagay. Ito yon, yung payong. Ito. Nung nakita ko kasi ito, mga kalakbay, sa lahat ng brand na tiningnan ko, is ito lang yung bukod tanging may payong, may libreng payong. Yung malaking bagay kasi ito, mga kalakbay, alam mo kung bakit? Kagaya nito, sobrang maaraw dito ngayon sa Naga. So, magagamit mo siya. Ito talaga, ginagamit ko. Yan, oh. Magagamit mo siya, magagamit mo yung payong na to. Umuulan at saka tag-araw is hindi ako mahihirapan. Kaya ito yung pinili kong sasakyan, mga kalakbay. So, yun lang.